Sa isang kakaibang revelation, binuking ni writer-director Ronaldo Carballo ang talent fee ni Ian Veneracion para sa Tarlac Festival. Ayon kay Carballo, sobrang mahal ang singil ni Veneracion para lang magparada at kumaway-kaway sa float. Ang talent fee ni Ian ay kalahating milyon para sa dalawang oras, may dagdag pa kung lumampas. Ekosera ang road manager ni Veneracion, insisting na solo dapat ang float ni Ian at may additional one hundred K per hour kapag lumagpas sa dalawang oras. Dahil dito, nagkaroon ng takot ang production na baka biglang bumaba si Ian sa float at iwan ang tao. Tinanong ni Carballo ang talent coordinator kung totoo ang sinasabi ng road manager, pero kinumpirma ng talent coordinator na si Ian mismo ang naglahad sa ganitong usapan. Sa gitna ng drama, sinubukang kontakin ng talent coordinator si Piolo Pascual para maging replacement. Ayon sa opinion ni Carballo, sobra ang five hundred K na talent fee para sa parade. At mas bagay sana kung itapat na lang sa two hundred K tulad ng kada araw T F niya para sa taping o shooting. Sa huli, napatanong si Carballo kung totoo nga ba ang sinasabi ng road manager, pero kinumpirma ng talent coordinator na si Ian mismo ang naglahad ng ganitong usapan. Patutsada naman ng social media personality na si Xian Gaza sa writer-director na si Ronaldo Carballo matapos nitong ihayag ang nalaman niyang talent fee ng aktor na si Ian Veneracion para magkaroon ng public appearance. Paano naging mahal yung five hundred K for two hours, ha? Parada yan, huy. Magkano ba gusto mo, one hundred K? Eh, di sana artista ng G M A seven yung kinuha mo, Ian Veneracion yan, huy. Institusyon na yan sa industriya. Say pa ni Sean. Cheret.